Tignan nyo, ang ganda talaga ng view sa mansyon ni Madam. Pero parang merong nangyaring kaganapan dito. Ano na naman itong kaguluhan na ito, Madam? Sa nakikita nyo, may malaking isda dito. Tapos inabot ni Madam sa papa niya. Parang sobrang busy nyo naman, Madam. Todo pa-cute pa tong pamangkin ni Madam, oh. Andito na naman yung makukulit na pinsan at pamangkin ni Madam sa mansyon. Siyempre, matik, bumili kagad si Madam ng malalaking crabs. Parang ang dami mo atang pinamili ngayon, Madam. Tapos itong mga crabs sa sobrang laki, parang mga alien na. Mukhang masasabak na naman sa digmaan si Madam nito. Dahil buhay na buhay pa tong mga crabs na ito. Tignan nyo, parang tatakas pa. Kaya nagkagulo na kami dito. Sa mahal ba naman ang crab? Siyempre, presyong dollar na yan. Pero may teknik dyan para hindi na sila magsigalawan. I-overdose mo lang ng yelo yan. Sa sobrang lamig nga, hindi na halos makagalaw itong mga alien na ito. Pinapunta ni Madam ang mga pinsan niya dito sa mansyon kasi may pinagawa nga siyang misyon. Bukod sa crabs, may binili din karne si Madam, no? Kaya sinimula na ngang minekos-mekos. Tignan nyo, niligo pa ng paminta. Nilagyan ng pangpalasa. Tapos hinalukay ng todo para mamix ang oil. May binili palang hipon si Madam. Wait nga lang, parang biglang nagloading. Pasensya na, may engkantong dumaan. Mga galawan ng mga pinsan ko, hindi ko talaga maintindihan. Pagkadami-dami naman ang nabili mong hipon, Madam. Sinimula na ngang tinanggalan ng pakpak ng kamay at paa. Tapos yung mga dapat hiwain, hiniwa na nila. Iba kasi si Madam magbanding sa mga pinsan niya. Gusto niya munang papahirapan muna bago bubusugin. Pero parang hindi naman nahirapan tong mga to. Himala, nakapag-ready ng dessert si Madam ngayon. Parang napasobra ata yung dessert mo na yan, Madam. Buong barangay ba yung papakainin mo niyan? Dahil nga sa sobrang dami, tinransfer nga sa malaking lagayan. Dito magaling yung madam nyo sa mekos-mekos talaga. Dahil macaroni salad dito, nilagyan na ng kondensada. May bagong pauso na naman itong mga pinsan ko. Hindi sasarap yung macaroni salad mo kung hindi mo lalagyan ng prutas yan. Pero yung nasa lata nga lang. Tapos itong ang coco nata na nata di coco. Abay, masarap talaga yung macaroni salad mo, madam. Dahil nga kompleto halos sa sahog. Hinalo na nga nitong pinsan ko. Siyempre, hindi sasarap yan kapag hindi mo nilagyan ng pampalasa. Ito yung favorite part ni madam eh. Yung tikiman time nga. Parang mas magaling pang magtimpla itong pinsan mo, madam, kaysa sa iyo. Siyempre, hindi pwedeng si madam lang ang titikim, no? Pati sa tikiman time, minemekos-mekos na din. Baka hindi maabutan kinabukasan yung macaroni salad na yan. Lahat busy-busy talaga. Nagtulong-tulungan na para matapos na kaagad ba. Pero meron ka talagang pinsan na paisi-isi lang ba. Dinamay pa talaga itong pag-itlog ng manok. Paano kayo matatapos kaagad niyan, madam? Kung puro asaran talaga kayo. Abay, dito din pala sa rooftop sa mansyon ni madam. Busy-busy din pala sila dito. Siyempre, lahat sila binigyan ng misyon ni madam. Kaya halos lahat nagsikilos talaga. Inihaw nga nila itong minarinate na karne. Pero parang kailangan mo nang bumili ng bagong ihawan, madam.
Bago nga lilitsyonin itong isda, abay timplahan mo muna. Pero parang niligo na ito ng Magic Sarap. Dahil sakto na sa timpla itong macaroni salad, isinali na nga sa lalagyan yung lagayanan nga na kasyang-kasya sa double door na ref ni Madam.
Is yung
Mas masarap kasi yung macaroni salad kapag malamig.
kap pero
Pero hindi yung tipong manigas talaga sa lamig ha. Pero parang may nagdadasal dito. Hindi pa to papuntang langit ha. Sadyang mausok lang tong inihaw nila.
Eh.
Nagrereklamo na nga itong mga pinsan ni Madam. Parang lalagnatin na daw sila sa pinagagawa nila. Sinasabi ko sa inyo, papahirapan muna kayo ni Madam ngayon. Pero sa totoo lang, bukas pa ata matatapos tong mga to.
Pero dum
Dumating pa naman yung pinadeliver ko na dahon na saging. Kaya hindi pwedeng ipapabukas to.
to
Pero ngayon ko lang nalaman, ngayon lang pala nakapagsaing, no? Ang dami nang nangyari, hindi pa pala luto yung kanin. Pero sabi ng uncle ni Madam, madali lang naman daw to. Paano makapagsimulang magluto si Madam nito? Hindi pa pala tapos maghiwa ng mga rekado sa mga pinsan niya. Hintayin nyo na lang ang susunod ng kaganapan. Go!